Hello guys! For today's video is we are going to cook ginisang gulay. Okay. Maggisa tayo ng gulay guys. Meron tayong uh, sari-sari na gulay. So syempre meron tayong ano, mushroom, taba ng baboy, tsaka yung laman. And um, ano guys, lamas, kulang yan ng ano ng atchal, wala tayong atchal. Then meron tayong oyster sauce tsaka toyo. Yan guys, samahan nyo ako na magluto dyan. Let's go! Okay, let's on. Let's on the fire. Fire, fire. Yan. Madilim yung kusina natin guys. Wala tayong masyadong ilaw. Ayan, lagyan na natin ng oil. Okay, we have our oil here. Ayan. So, meron tayong lagayan. Cute ng ating lagayan ng oil. Ayan, meron tayong oil. Konti lang siya, guys. Ayan, konti lang, pampaano lang. And we are our taba. Ay, saba na kay nag ano to na. Ayan. Pampakati lang tong ano guys, mantika na to gamay. Okay, magmantika na na siya. Okay. Antayin natin na, na magmantika siya guys. Antayin natin na magmantika siya. Magmantika yan siya. Ukay-ukayin natin ang taba. Ayan, lumabas na ang kanyang taba guys. Lumabas na ang kanyang taba. Ayan, paputson pa gyud nato siya maayo. Paputson pa gyud nato siya maayo. Ayan. Paputson pa gyud nato siya. Ayan. Agoy, nisyagit na. Tora, nisyagit na. Okay. Ayan guys, kupos na siya maayo guys. Okay. Next is we gonna put our onions. Ayan, onions. Okay, ang bango. Mm. Okay. Ayan, hindi na natin bawasan yung oil guys kasi hindi naman masyadong marami. Then we have our garlic. Ayan. Ayan. Kumot na. Okay.
And then, we're gonna put our unod. Mm. We're gonna put our unod. Okay. Ginisang sari-saring gulay sa baboy. Ayan. So, medyo luto-lutuin pa natin yung ating karne dyan. Ayan. Okay. Okay, okay, okay natin. Hanggang ma-golden brown siya, guys. Ayan. Okay. Ayan. Okay, natin, guys. Ayan. Okay, okay natin. Lakasan natin yung apoy para madali maluto. Okay, yan. Lakasan ng apoy para masunog. Sunog yung apoy natin. Okay. Lagyan natin ng pampalasa yung karne, guys. Meron tayong oyster sauce. Ayan. Okay, meron tayong oyster sauce dyan. Ayan. Para magpalasa siya. Okay. Ayan, diba? Ayan. Okay. Then, ilagay na natin yung ating gulay. Ayan. Ang gulay natin. Okay. Okay. Ilagay na rin natin yung mushroom natin, guys, kasi yung mushroom is matagal yan siya maluto. Ayan. Lagay na lang natin. Mushroom. Okay, lagyan natin siya. Ubusin na natin, guys. Ubusin na natin yung ano, yung ating pampalasa. Lagyan natin ng konting toyo, guys. Yan. Yan, lagyan natin ng konting toyo.
Okay. Wala tayong magic guys, kaya lagyan natin ng ano, ng bitchin. Kunti lang guys, kay ano, baka malanag tayo. Malanag tayo. So, ayan. Lagyan na natin ng isang basong tubig para lumambot siya. Lagyan natin siya ng tubig. Okay. Malambot-lambutin natin siya guys. Lambot-lambutin natin siya. Siguro dagdagan pa natin siya ng konti para pag lumambot na siya is meron pa siyang maiwan na sabaw. Alright. Wala tayong takip. Walang takip guys. Ah, takpan. Ayan. Papakuluin natin mga three minutes guys. Ayan guys, buksan natin. Buksan natin. Okay. Buksan natin guys. Ayan. Ayan. Mm. Sarap na siya guys. Ayan, hindi na natin siya takpan. Kay ano, para makita natin kung luto na siya guys. Okay. Ayan. Tikman natin ang lasa. Kulang siya ng ano. Kulang siya ng asin. Or ng tuyo. Kulang siya ng tuyo guys. Kulang siya ng tuyo. Okay. Ayan. So, ayo ay. Hmm. Yan, parte na gid niyang bukal-bukal guys, atong tilawan.
Mm. Kulang siya ng asin. Lagyan natin siya ng asin guys. Okay, kulang siya ng asin. Mm. Okay, let's try. Kung ano na siya guys. Oh my God! Matagak man. I will try. Kung malambot na siya guys. This one. I will try this kung malambot na siya. Mmm. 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 Ayan, luto na guys. Okay, let's hukad. Ayan. Mm. Okay. Mm. Marami siyang subak guys. Ayan. Okay. Okay. Ayan guys, ito na ang ating final na gulay. Ayan guys, maraming salamat sa panunood. I hope you like it. Ayan, let's go. Kainan na. Thank you so much for watching guys. I love you all. Bye-bye. See you again to my next vlog. Bye. Okay, ito na ang ating finished product. Ayan, kainan na guys. Maraming salamat sa panunood.